Ang daan patungo sa aming munting tahanan. Yan, may makikita kayong mga manok.
Mga itik. Kaya ang dali. Ate, panoorin niyo maligo.
May manok sa daan. Umalis ka dyan.
Yaka! Panangangagat ka. Ate, kasi ang kamay ko.
Ayan, dito kami nanonood. Diyan ako dati natutulog, pero hindi na.
Siyempre lang pa. Bakit? Siyempre. Ano yung kwarto maganda?
Lahat ng gamit ko. Gamit ni Tintin.
Ba't bago na?
Gamit ni ate.
Dali!
Higaan ni Joseph Bakla.
Higaan mo yan, Seth. Bago na.
Ito ang aming bagong higaan, madilim.
Ba't hindi na mataas?
Tinanggal na eh.
Nasaan na yung mataas?
Tinapon na.
Bakit?
Ito ang kusina namin, napakasikip.
Kayong tatlo nila, Ate Cristel?
Yan.
Ha?
Oo.
Ba't si Joseph lang naghihiga sa kama?
Hiya mo siya. Bakla yan eh. Ang computer namin, luma na. Ito banyo namin. Tingnan natin. Bawlay! Naku po. Dito ang paliguan. Ano ba yun?
Kuwari may shower. <laughs>
Kunwari lang, pero wala. Ito ang likod bahay namin. Nandun, ano na aso.
Hello, bye-bye.
At yan ang aming buong bahay. Paglalabas ka. Tin, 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 tin.
Lahat na lang kinuha nun.
<laughs> At yan na, pabalik na kami sa tindahan. Tindahan with ate. Endorser ng Coca-Cola. <laughs> <laughs> Tour. <laughs> Tour guide. Boinks. <laughs> Tama na. Yun lang. Tapos na.